Shout out sa mga tropa ko dyan sa Mindanao, Mindanao. Alright. Diyan sa Davao, sa Bisaya. Ayan, shout out sa mga tropa natin dyan. Sino ba yung mga tropa natin dyan? Hindi ko na maalala. Oh, talagang nagkakaedad na tayo. Yung mga tropa natin dyan sa Iraq, shout out. Kumpare ko, si Motochi. Alright, shout out, shout out. Yung kaibigan natin dyan sa Oman, kay Conrado. Shout out sa'yo dyan, friend. Good morning. Ah, grabe ka, bibilis talaga ng ano. Talaga ako, hindi ko kaya magpatakbo ng ganyang kabilis tapos sabay singit. Singit lang talaga ako pagka yung maluwag talaga. Sanay na sanay talaga sila ng mga ano, sa mga singitan. Talagang mga certified rider. <clears throat> Lalo na yung isa nating maxi scooter, yung 400cc. Naku po, talagang hindi ko siya maisingit. Kaya hirap na hirap ako dun. Kaya pagdala-dala ko yun, lalo na pagka matraffic, parang hindi ko rin nai-enjoy siya eh. Sobrang laki saka sa mabigat. Sa mga stop and go na ano, traffic, ang hirap. Tapos medyo take two pa tayo ron sa ano na yun. Sa motor natin na yun. Oo, masarap siyang pang ano, masarap siyang pang long ride. Talagang para kang naka-VIP sa Emirates Airline. Grabe. Tulin. Wala kang masasabi doon pagka sa long ride. Subok na subok ko na sa long ride yun eh. Yung scooter na yun. Yung Bristol Maxi 400. Ah, sarap. Yan ang dala natin nung nag-North Loop tayo eh. Tapos pumunta tayo ng Bicol, pumunta tayo ng Sagada. Yun ang dala natin.
Sarap, para ka lang ano eh. Para ka talagang nakaupo sa business class ng ano, ng Emirates Airlines. Pero itong maliit natin, hindi pa talaga tayo nakapag long ride dito. Hindi pa natin siya nagamit ng long ride. Ang pinakamalayo lang nitong narating, ayan, Marilaque. Oo, tama, Marilaque. Yan, sa Quezon. So, hindi pa talaga kalayuan yung nararating nito. Kaya gustong gusto ko itong long ride. Alright, kumusta, kumusta? Parang iba yung amoy ah. Amoy yung amoy ano? Amoy marijuana. Sugat. But, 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 but. <clears throat> Malapit na tayo sa open canal. Tapos dito tayo dadaan sa may Lancaster. Papunta ron sa bahay. Kasi baka merong mga kalaban dyan sa may LTO sa tapat. Madalas nandyan sila eh. Alright, good morning sa lahat. So, alas 7 na. <clears throat> Parang nagugutom na tayo. Hindi pa tayo kumain. May nakita tayong parisan dyan, kakain tayo sa Paris.
Medyo matagal-tagal na tayo rito sa Pinas. Kailan ba tayo umuwi? Mayo. Hindi, May 6. May 6 tayo umuwi. 6 months na tayo pala rito sa Pinas ah. Tagal-tagal na rin tayo rito sa Pinas. Hindi na tayo nakakahawak ng spanner. Kinakalawang na tayo sa pagmimekaniko. Pero nakakamiss din. Alright, so open canal na tayo. Kaliwa tayo dito. Kaliwa, kanan pala. Yan oh. Okay. Mas maganda siguro to pag nalakihan na yung daanan dito sa open canal. Dito lang yung makipot eh. Yung dito sa ano, sobrang luwag. Ayan, dito lang yung makipot dito. Pagdating mo dito, maluwag na. Mas maganda talaga. Pas luluwag yan dyan pagka ano-ano na. Pag nalakihan nila yung kalsada. Pero dati hindi pa rito agad talagang ano daanan eh. Matalahib pa to dati. <clears throat> Okay, so yan ito ginagawa dito. Ito SM daw to eh. Yung pinakamalaking SM yata to dito sa ano, Cavite. Dito tinayo sa General Trias. Ganda na to. Ayun. Malapit. <clears throat> Ayan, dito tayo dadaan.
Maganda rin dumaan dito eh. Alright. Ito, papunta to ng ano. Papunta yata to ng Lancaster. Dami pang ginagawang ano rito yan, ano? River Park, Adventure Park.